Make some noise!
Wala bang palakpakan dyan?
Binigyan ka ng trip makaranas London kasi di naman ma-afford ang
Natin ito. Gawin natin parang sayaw. Hindi pa naman kayo nagkasabay-sabay.
Maliit pa ako, ganito na tinatrabaho ko.
I give my
Una sa lahat, hindi ako inggitera. Kasi maganda ako. Mahirap man kami, maganda ako. Wala man kaming pera, maganda ako. Eh ikaw, maganda ka ba?
Sinaktan mo ako eh. Dito, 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 dito.
Oh! Pasay, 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 pasay! Pasasayahin ka lang tapos bigla ka na lang iiwan.
Tara! Shabu! Shabu ako.
Yeah, what's up? Now what's up? Paglapit namin, what's up? Now what's up? Yeah, what's up? Tayo tumatak, tumatak, tumatak.
Pogi? Sige na.
Para ka naglululo dyan, kuya. Tama na! Oy, bawal adik!
Wait, kailangan kong huminga, okay? Kita mo yan? Hindi akin yan. Pero eto, sayang-sayo. Masakit yung ulo mo? Hala, baka bobo ka! Joke lang po!
Guard, guard, may adik!
Check this out. Anong kalokohan yan?
Sigurado mo ha?
Hindi naman ako yata yan.
What's going on?
Handa na ba kayo, mga inutil?
Let me tell you. You my little boo thing. So I don't give a hoot what you do, say, girl, I know. You a little too tame. I be shooting that shot like 2K, girl, I know. Tell 'em I'm next. Tell 'em you find a little something fresh, I know. Tell 'em I'm next. Tell 'em you find a little something.
Let me see yung mukha na sinayang ng ex niya. Patingin dali!
Check this out.
Na, adik yata yun eh. Guard, dali mo na yun sa mental hospital, guard.
Naghintay ka ba? Wala na! It's a prank!
Gusto mo bang pumuti ang iyong kilikili? Hala, wala nang pag-asa yan. Joke lang po. <laughs> Masakit ang dibdib mo? Hala, niloko ka na naman niya. Joke lang po.
Buti na lang, di tayo sumali dyan.
Y'all ready for this?
Adik! Adik! Mukhang tanga mo! Parang di yata pinanganak yan ng ano eh. Parang hindi pinanganak ng Bicol eh.
Y'all ready for this?
Oo, baka malaglag ka. Delikado yan, delikado yan. Oh, palakpakan dyan, oh. Delikado yung ginagawa niya, oh. Mataas. Ay, dadagdag pa ng isa. Napakahirap na nga nung una. Paalala lang po sa mga manonood, huwag niyo pong gagayahin. Kapwa professional lang po gumagawa ng ganan. Oh, palakpakan lang po dyan. Ang ganda ng magic niya, oh.
DJ, pa-stop muna po. Stop lang po. Hey, pa-stop lang po. Stop lang po.
Ano, kuya, tapos na?
Hey.
Palakpakan tayo dyan, Barangay Del Remedio, San Pablo City, Laguna, mga taga-Barangay Wawa. Isang magandang, magandang, magandang gabi po sa inyo dyan. Ang baho. Ang baho naman. <laughs> Alam ko na. Sino kayo gumamit ng mic ito? Alam ko na. Yung isa na yung nagbigay sa akin kanina ng mic ito. Oh, may minudo.
<laughs> Partner, amoy minuto daw yung mic mo.
<laughs> This is the 157 na talent.
Hindi ka ako nagutom na minuto.
May nagbi-beatbox, mayroon pong contestant na magbi-beatbox mamaya. Kung hindi lang ako sa nagmamayabang, ako po ang nagturo nun. <laughs> Eto na. Beatbox sa ulo. Watch and mix. <laughs> Basic yun ah. Beatbox sa tuhod, watch and dance. Basic yun. <laughs> Nga pala. Magandang magandang gabi po sa inyo, Barangay Del Remedio, San Pablo City, Laguna. Nagpapakilala nga pala ako ng maayos marahan sa inyo po ngayong gabi. Ako nga pala si Mark Jordan Alfonso, all the way from Tondo, Manila. Kahit last money ko na po kanina yung pera ko mula Tondo, Maynila. Nilakad ko lang po mula Tondo hanggang Luneta para na po makasakay ako ng bus papuntang Laguna. May pinagdaan po kasi ako kanina umaga po sa isang lamay po na malapit sa amin po na hindi ako binigyan ng pagkain. Kahit kape po sa lamay, hindi po ako binigyan ng kahit konting tulong nun. Kaya ngayong gabi po, sasamantalahin ko na po ngayong gabi ang pagpasaya sa inyo ngayong gabi at hihingi na po ako kahit konting tulong at suporta po sa inyo ngayong gabi. Alam ko walang wala na po talaga akong pera. Hindi ko alam saan ako kukuha ng pamasahe pauwi sa amin mula po sa Tondo, Maynila. Isa po akong PWD na may angking talento at ako po ay nag-grand champion po sa Marikina City YPWD Got Talent noong Agosto po. Sa mga kumikilala sa akin po dito sa Barangay Del Remedio, isa lang po ang natatanging organizer po ang isa sa mga miyembro po ng SPC Dance Team. Siya po ang nag-invite sa akin dito sa Got Talent to. Nagpapasalamat na pala ako sa inyo. Barangay Del Remedio, isang palakpakan po tayo dyan. Kaya manghihingi na po ako kay konting tulong po at suporta. Ayoko lang po talaga gumawa ng iskandalo sa inyo o ayoko lang gumawa ng ikaagulo sa inyo. Handa po ako lumapit po kahit piso, dos o kahit magkano po, kahit konting barya lang po, sapat na po at nakakatulong na po para sa akin po. Kasi po, nakikain lang po ako sa pamilya, sa nanay po ng isa po sa organizer po. Pagpasensya niyo na po ah. Kasi biscuit na po kinain ko kanina umaga po habang nasa biyahe po ako. Dahil 150 lang po ang aking pera ko kanina, pinagkasya ko lang po. Mula Tondo hanggang dito, pinagkasya ko lang po. Kaya pagpasensya niyo na po at lalapit po ako sa inyo ngayong gabi para na po makapagbangon po.
Dahil sa nangyari sa akin kanina umaga po. At maraming pong salamat po. Kakapalan ko na po ang aking pagmumukha. Thank you so much po.
Okay, contestant number 1. Diyan ka lang muna at titignan natin ang komento sa'yo ng ating judge. Judge number 1, ano masasabi mo kay CeasarianBoys? Partner Mike, judge number 1. Ano masasabi niyo po sa talento ng ating contestant number 1?
Ang galing. Next.
Ang galing mo daw. Okay po, ipapaliwanag ko lang po, si Mark Jordan Alfonso po is taga Tondo po, Manila po. Ako po ang nag-imbita sa kanya, siya po ay isang PWD, kung saan po lumalaban po siya at nagsasakripisyo po kahit maglakad po. Siya po ay nambabasura din po. Kung nanonood po kayo ng Batang Quiapo, ay isa po siya doon sa paulit-ulit na ginugulpe ng Tondo Boys na nagtitinda ng bawal na gamot po. Siya po ay may kapatid na pinag-aaral, kaya po nag-request siya sa akin na kung pwede po siya lumapag dito sa lugar natin at hindi naman po madamot ang mga taga-Barangay Del Remedio. Kaya po pinahintulutan ko po siya na magpasaya sa atin kahit papaano po. Siya, unuulit ko po, siya po si Mark Jordan Alfonso po, isa po PWD po sa ating pong bayan. Okay, tatawagin ko na po ang contestant number 2 from Calauan, Laguna, Miss Ronaline.
Outfit check.